Si Father Francis Lucas, ang presidente po ng Catholic Media Network. Maganda umaga po, Father Lucas.
Angel.
Hi po, Father. Good morning.
Yes.
Opo, Father.
Good morning.
Mm-hmm. Para po sa ating mga kababayan, dahil nga po ngayon ay undas na, no?
Hmm.
Ay ano po ba ang tunay na pakahulugan ng undas para po sa ating mga Katoliko?
Ang undas ay isang salita para sa selebrasyon ng November one at November two. Ang kahulugan niyan ay para doon sa misa lalo na sineselebrate natin. Yung November one, ang dahilan nun, ano ba inaalala natin tsaka sineselebrate? Pinapakita dito na may mga nabuhay dito sa daigdig na ito na sumunod sa alituntunin na sinasabi ng Diyos, lalo si Kristo, mga sinabi niya sa atin.
Mm-hmm.
Kaya naging santo sila. Kaya mga santo, bakit ba tinanggap ng Simbahang Katoliko na may mga santo? Kasi may mga patunay, yung mga miracles. Ang mga miracles, ang mga milagro na nagawa ng mga santo ay hindi sila gumawa. <laughs> Sa pangalan lang nila yun, kundi ang Diyos.
Mm-hmm.
O bakit naman ginawa ng Diyos? Para patunayan sa atin, uy, kayo ha, mayroon talagang langit. Pag nakasama ko kayo dito, pwede ko kayong bigyan ng kapangyarihan na gumawa ng mga miracle. Kaya nga bago maging santo, pinapag-aralan niya ng daan-daan taon. Although lately may mga exception.
Opo.
Hiling ka doon, aba, eh gumagaling, o nabibigay yung mga hinihiling mo, lalo pag nagnunovena ka. Kaya nga itong All Saints Day, yun ang November one.
Mm-hmm. Yes, opo.
Ah, kaya sinasabi sa atin, oh, baka gusto niya maging santo dyan, no? Yan, no? Ang dami natin example. <laughs> Mga Todos los Santos.
Mm-mm.
Ngayon, yung number two, yun ang talagang selebrasyon ng mga namatay.
All souls.
Para sa oo, All Souls. Dito dapat tayo magsisimba rin. Actually, about isang pari nga, tatlo misa ang pinagawa namin sunod-sunod. Kasi nga, maraming lagalag ng mga kaluluwa na nanghihingi ng panalangin. At yung iba nga dyan ay, ay nagpapahiwatig sa kanilang mga kamag-anak o kaya sa iba. Ah, hindi naman tinatakot, pero pahiwatig lang. Yun nga pala masabi ko sa inyo. Kung ang isang espiritu ay nanggugulo at nakakatakot, oy, ay mga diablito, diablita yun, mga pakawala ni Satanas yun.
Evil po yun.
O evil yun, <laughs> kaya hindi biro yan.
Mm-hmm.
Kasi espiritu yung, yung kawalanghiyaan, eh, si Satanas, espiritu yung kanyang kampon ng mga anghel niyang itim.
Mm-mm.
Pero pag merong parang nag, uh, nagparamdam sa'yo at hindi ka naman talaga natatakot, ba, ipagdasal mo yun.
Mm-hmm.
Ipagdasal mo kasi maaring nangangailangan sila, nananaghoy silang makarating na sa langit. Eh hindi pa sila pasado sa final exam.
Opo.
O ano magagawa natin?
Mhm.
So yun, ang kahulugan ng dalawang araw na yan.
Opo, Father Lucas, eh, paano po natin mapapanatili yung tunay na diwa ng undas at kaysa isipin po natin na isa lamang itong mahabang bakasyon, reunion ng mga magkakamag-anak?
Ang uh, dapat nating tandaan, ang buhay ng bawat isa ta- sa atin ay very fragile. Maselang maselan. Anumang, anumang oras, anumang minuto, pwedeng may mangyari sa atin. Halimbawa, hindi ba magugulat ka nilang, uy, nag-exercise yan, araw-araw yun, nagja-jogging. Aba't biglang natigok.
Mm, namatay na pala.
Namatay na bigla, hindi ba?
Mm.
So, ikaw lang, wala ka namang kasakit-sakit, bigla na lang, uh, natapilok ka lang eh, pati yung tuhod mo'y nabali.
Opo.
O, hindi naman yun napipredict.
Mm.
O sa sasakyan, lalo sa motorsiklo ngayon, ang dami na aksidente.
Aksidente.
Hindi pa nakikita yun eh. Kaya ang buhay talaga, napakanipis niyan. Anytime pwede kunin ng Diyos. Kaya dapat isip-isipin natin na gano'n din ang pwede mangyari sa atin.
Mm.
At yung mag-anak nating namatay, pagdasal naman natin. Isa kasi sa dahilan ng pagkasira ng daigdig ngayon, di ba? Ang gulo-gulo eh.
Mm. Daming issue.
So ito na naman.
Mhm.
Oh, pinag-face mask na naman tayo. Ano ba yan? Di ba? Dami nag-flu, flu, flu.
Opo.
Eh, tandaan nyo, yung COVID flu yun, ha? O, hindi ibang sakit yun, flu rin yun. Kaya nga, ang, uh, ang, ang paalala sa atin ng Panginoon ay respect, nag, na, uh, balikan natin yung sagrado sa buhay natin. Ano, ano, ano yung sagradong nawawala ng kahulugan?
Mm.
Buhay ng tao. Diba? Parang ang daming balita, lalo sa ating nasa media, binat na lang, sinaksak na lang.
Mm.
Ay, sus, sabi ko, paano na yan? Hindi na kasi sagrado yung buhay. Hindi na sagrado yung dangal ng kapwa mo tao. Hindi na sagrado yung mga ang Diyos. Maraming hindi naniniwala sa Diyos. Happy-happy nga ako sa ating mga Pilipino, malalim pa rin pananampalataya natin.
Mm.
Kaya pag nawawala ang sagrado sa buhay natin, ay nako, masisira rin ang buhay ng lipunan. Kaya tandaan natin yun, panatilihin natin yan na at least once a year, inaalala natin ang mga nakapasa na sa, sa exam, sa final exam kasama ng Diyos, at sila ay nakakagawa ng milagro para din sa ating mga nasa lupa pa.
Mhm. Mm.
Lahat tayo, ako, kayo, meron tayong chance ang maging santo, ha? O, sayang yan pag hindi nyo pinatunayan.
Mhm, mhm. Kahit na makasalanan tayo, Father Francis.
Ay, sus, kung babalikan mo yung mga santong yan, ay, ang mga kasalanan niyan bago maging santo.
Mm.
Abay, nakakahilakbot talaga. Abay, nakapanggigil alas, ika nga. Pero, lahat tayo may pag-asang bumalik sa Diyos. At yun ang hiling niya palagi.
Ayun. Mm.
Yan.
Napakagandang ano nun, Father Francis, ano? Pero gusto nating malaman ano, at malaman din ng ating mga tagapakinig ang tunay na kahalagahan, Father Francis, ano, ng panalangin at pag-aalay ng misa para po sa ating mga yumaong mahal sa buhay.
Okay, yung panalangin, mahalaga yun kasi nga, ang panalangin, huwag lang sanang panalangin ng isang, nako, isang pobre, hiling ng hiling sa Diyos.
Mm-mm.
Pupunta para manalangin, para humingi. Diyos ko, Diyos ko, puro ganun. Naalala ko nga nung lumindol dyan, eh, di ba, sa Cebu, sa area na yan, sa North.
Mm-mm.
Eh, di ba yung mga footages, yung mga video?
Opo.
Diyos ko, tama na po. Diyos ko po, ta- ay, tabo. <laughs> Pag meron ng ganun, naalala yung Diyos. Kaya nga, yung panalangin, hindi lang sa hiling. Kung hindi, ang panalangin ay upang mapalapit ka sa Diyos. Sana maging habit yun araw-araw.
Mm-mm.
Ngayon, naman, lalo sa namatay, huwag niyong kalilimutan, ang misa, ang pinakamabisang dasal. Kasi kompleto na yun eh. Mahaba yun eh. May homily, may mga kahulugan yung bahagi ng misa, tumatanggap ka ng banal na katawan ni Kristo.
Opo.
So complete package yun. Kaya mahalaga yung sana regular tayong nagsisimba. Kasi hindi anumang bagay, kailangan maging habit. Yung kinaugalian mo na yan. O kung gusto mo maging champion, paano yung practice mo nga? O.
Mm-mm, correct.
Hindi ba? Hindi ka pwedeng hindi nagpa-practice. O yung mahusay maging concert pianist, minimum six to seven hours a day, piano ka ng piano.
Mm-mm.
May pag- Oo!
Mm-mm, ensayo na ensayo.
Kasi kailangan ganun eh. Ganun din yung paglapit natin sa Diyos. Huwag lang yung dasal ng pulubi. Kasi pinupuri mo rin siya, papasalamat ka sa buhay mo, buhay ka pa.
Mm-hmm.
And minsan nga may nagtatanong, may nagsasabi nga, natatawa ako. Hoy, Lolo, kawawa naman po kayo. Ang tanda nyo na. Sasabihin ng mga bata.
Mm-mm.
Sasabihin si Lolo, ay nako. Ang saya-saya ko. Kasi kayo, babata nyo, pwede kayo mamatay agad. Ako, noventa y dos na, buhay pa. O, kaya nyo.
Buhay pa at malakas pa.
O, kaya nyo yan.
<laughs> Mm-hmm.
<laughs> Eh, sino ang mas dakila doon? Eh, di matanda.
Correct.
Hindi, iba pag-iisip eh, di ba?
Opo.
Iba pag-iisip natin.
Mm-mm.
Kaya yan din ang panalangin at yung pagsisimba. Doon na, doon lumilinaw ang mga bagay sa atin. Oh. Huwag niyo sabihin, Father, boring naman yung sermon ng pare. Hindi ka nagsisimba para sa pare, no?
Mm-mm.
Marami naman pare ngayon na mahusay na mag-sermon.
Mm.
O, nakukuha nyo ngayon sa vlog eh.
Correct. Ah, paano po, Father, yung mga nag-a-attend po ng misa online?
Yung online, ang mga online na misa kasi, in case of emergency lang yan. Nung araw kasi, pag ikaw ay pilay, Wala ka namang mga caregiver.
Mm-mm.
Hindi wala kang wheelchair. O, nasa bahay ka lang. O, nung una, hindi ka makasimba. Nagkaroon ng radyo, nakikinig ka na lang sa radyo.
Mm-mm.
Kaya yung may, merong uh, uh, na, naka-stream yung misa, nanonood ka. Pero nung pandemic, dahil hindi talaga tayo pinapalabas, eh dahil natin tayo sa online na lang.
Online mass. Mm-mm.
Oo, kaya lang, ito tandaan natin, ano man pinaghirapan mo, may value. Gigising ka ng maaga, magbibihis ka, maliligo ka, sisimba ka. Abay, malaki, malaking, malaking sakripisyo na yun.
Mm-mm, correct.
Okay.
Kesa yung nakaupo ka sa bahay at uma-attend ng online mass.
Oo.
Mm-hmm.
Oo, hindi ka pa nakapagbumog eh. Aba, paano?
<laughs> Minsan nakapantulog pa.
Huwag ka pag <laughs> nakapagtulog pa.
<laughs> Oo.
Diba? Kasi sabi ko, any effort has a value.
Mm-hmm.
O, ganun siyempre pag sumimba ka, humihingi ka ng tawad sa Diyos eh. Humihiling ka sa Diyos. May pinapadalain ka ibang tao. Siyempre, ang, ang pag, pagmamahal kasi, hindi puro paloob, paloob, paloob.
Mm-mm.
Pero magbibigay ka rin. Yun ang tunay na pagmamahal.
Correct. Hindi puro hingi.
Kaya pag hindi puro hingi at puro pasok sa'yo.
Mm-mm.
O halimbawa, nagkasakit yung nanay mo o tatay mo, pupunta ka, magsimba ka. Yun eh, gift mo yun eh, sa magulang mo, kaya pinapagdasal mo. O, kaya meron kang konting sacrifice, di ba?
Ayun, sacrifice.
Pag walang sacrifice, bali wala buhay.
Ayun. Mm-hmm. Father Lucas, meron po ba mga maling paniniwala o mga maling gawain ano, sa tuwing sasapit po ang undas na gusto pong itama ng simbahan?
<laughs> Halimbawa, unang-una, yung Halloween, di ba? Kung tawagin Halloween.
Mm-mm, uso yan ngayon.
Oo. Ang marami sa atin hindi naiisip to eh. Dahil nauso yan sa Celtics, no, sa, sa Europa, na pinaghalo nila ang paganong pananaw at yung mga Kristiyanong pananaw.
Mm-mm.
Kasi noon, may bahagi yung pagpapalit ng summer at winter na daw may mga nananakot na mga espiritu. Posible yun, posible. Kaya ang ginagawa nila, nagsusuot sila ng mga mga multo para itaboy. <laughs> Sabi ko, hindi ko alam masabi, uy, pag espiritu, hindi yan, hindi pwedeng lokohin niyan.
Mm-mm, mm-mm. <laughs> Opo.
Exorcist ang kalaban mo. Baka mapasok. Nauso yun. Eh, siyempre, tayo, gusto natin yung nananakot, di ba?
Mm. Opo.
Maraming ka sa nagugulat pa eh. Tapos tuwa-tuwa kapag napapatili. Ah!
<laughs> Opo. Eh, iba yung ligaya pag meron kang nagulat.
Yes.
Eh, ah, di ba? Maganda rin panoorin yung mga nag- nagigitli eh. Parang tuwan-tuwa, ba?
Opo. Mm.
Nakaloko ka na naman.
<laughs>
Kaya <laughs> huwag natin isipin ganon. Alam niyo kung bakit? Ang, ang simbolo ng mga nakakatakot ay evil. So, anumang evil attracts evil. Normal yan sa buhay eh. Kaya nga, ang mas maganda, ang ating bigyan pansin yung mga positive sa buhay.
Mm.
Yung mga suot ng mga santo, o kay mga angels, o mga kaaya-ayang makeup, di ba?
Mhm.
Na kahit pangit ka, gumaganda ka.
<laughs> So ibig sabihin, Father, wag wag na magsuot nitong mga demo-demonyo na ito. Sa halip, eh, dapat ang costume anghel, santo na lang ano kapag magti-trick or treat.
Eh, yes, or magandang, magandang image, di ba?
Mm.
So, para isa maipakita, ah, yung lalo sa November one, yung feast ng mga santo, na ang ating adhikain sa buhay ay maging positive. There is so much negativity in the world today. Huwag na tayong isama yun.
Mhm. Father, ano po ang paalala ng simbahan sa mga bibisita sa sementeryo, lalo na po sa usapin po ng uh, disiplina at respeto na rin ano, sa mga kapwa po natin na pupunta sa mga sementeryo ngayon pong undas?
Unang-una, sinabi ko nga, sagrado ang lahat ng bagay. Sagrado rin yung mga namatay. Kaya yung mga puntod, hindi yun, hindi ka nagdidisco doon, hindi ka nagsasayaw doon, hindi ka nag-aalak doon, magpakalasing doon. Huwag na yan dyan.
Mm.
Doon tayo sa bahay niyo, kaya sa isang lugar sa kalsada, maglagay ka doon ng table, mag-inuman kayo doon. Huwag naman na doon sa sementeryo kasi pumunta ka doon para alalahanin yung mabubuting nagawa nung namatay at mga kasalanan niyang maaaring pinatawad na ng Diyos at patuloy ka na nanalangin na sana mapatawad siya at mapunta na sa kasama ng Diyos sa langit. Yun ang objective eh. Santuhin yung patay. Kayo rin, baka dalawin kayo niyan, ala.
<laughs> Opo.
Ay, <laughs> talaga, na naman yung aking puntod. O, di ba?
Oo. Mamaya ano, kalabitin ka riyan o kaya hilahin yung paa mo, 'di ba?
Ito yung
Kapag masyado kang makulit.
Oo! Hindi yan ano yan, hindi yan exception ha.
Mm.
It can happen. Oo, sabihin din naman, wala ko sa panig yan. Subukan nyo. Ala, tingnan ko kayo.
<laughs> Opo. Opo. Father, importante rin halimbawa no, yung mga nakatatanda na na hindi nakakapunta sa mga sementeryo kasi nakaugalian din po yung pagtutulos ng kandila sa mga bahay kapag November two.
Alam mo, yung lahat ng ganyan ay, um, ay uh, okay. Ah, kasi gusto ko bigay ang simbolo nung candlelight.
Huwag natin kakalimutan, nung tayo binyagan, ha, merong kandila, di ba?
Mm.
At yung kandilang yan, sinisindihan yan mula doon sa Paschal Candle. Yung pag, uh, pag-resurrection, di ba? Pagpasko ng pagkabuhay. Ano sa gisag ng ilaw na yan? Pinapaliwanag yan ng pare. Kaya lang baka mga ninong at ninang ay hindi na napakinggan. Sinasabi, tanggapin ang liwanag ni Kristo. Kaya nga may mga panata tayo na magtitirik ng kandila. Kasi yung apoy, ah, sumisimbolo niyo kay Kristo.
Mhm.
At sa Espiritu Santo, eh, di ba dilang apoy yung bumaba sa mga sa mga apostoles nung uh, nung birthday of the church, di ba?
Opo.
So, yun ang ibig sabihin nun. Kaya ikaw naman, parang sinasabi mo, nananampalataya ka at pinapagdasal mo na iniilawan mo yung kadiliman maari ng buhay ng namatay.
Mhm.
Kaya nagkakandila ka. Halimbawa, uh, yun nga, delikado na ngayon sa maliliit na bahay. Pero nung araw, yung mga, lalo pag First Friday o Friday, may panata yung iba sa Sacred Heart o kay Jesus Christ, na every Friday, nilalagyan nila ng kandila yung, yung imahin.
Mm.
Patunay na uh, sinasabi, kinikilala kita, Panginoon ko, at sagisag ng liwanag na ito, ang pagpukaw mo sa damdamin at pagmamahal ko sa iyo. Yun, ang mga dahilan ng ilaw na yan, o yung kandilang yan.
Ayun.
Kaya ngayon ako natatawa, ang kandila eh, light bulb.
Mm. Oo. <laughs> Iba na.
L E D light. Iba na.
Opo.
Iba kasi yung apoy eh. Iba eh.
Mm.
Kaya lang nakakatakot din, di ba, maaari?
Kasi baka magkasunog naman.
Yes.
Pag napabayaan, di ba, Father?
Oo. Pero sa akin maganda yun eh. Yung iyong sinindihan, binabantayan mo.
Mm, correct.
Ang maupos. Oh, di ba?
Mm-hmm. Father, meron po tayong katanungan dito. Yun daw po bang uh, na-cremate na na hindi po dinala sa columbarium ay hindi daw po po pwedeng bendisyonan ng pare?
No, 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 no. Pagkatapos ma-cremate, pwede mong, ah, hindi ba, halimbawa, yung katawan, hindi pa nakik, pwede mo nang pamisahan yan tsaka pabasbasan.
Mm-mm.
Hindi kay cremate.
Opo.
Kung gusto mo, pwede mo rin pabasbasan ulit. Hindi sa hindi babasbasan.
Mm-mm.
Kasi sabi ng simbahan, huwag niyo ilagay sa bahay niyo.
Mm.
Huwag niyo dalhin, huwag niyo, huwag niyo itapon sa four corners of the world.
Oo.
Okay? Kapanood sa mga sini.
Oo. So dapat sa columbarium po nakalagay itong mga urn.
Explain ko lang. It has to be put in a sacred place.
Ito kasi nakalimutan na natin eh. Hindi ba meron tayong mga Catholic cemeteries?
Po.
Bakit yun? Iba kasi sa gobyerno ha.
Mm.
Kasi kahit sino pwede doon. Pero meron tayong Catholic cemeteries. Ang Catholic cemeteries, kinusagra yan eh. Para lupang pag, paglalagyan ng, ng mga labi ng namatay ay sagradong ground, sacred ground.
Mhm. Mhm.
At pag binabasbasan ng, ng pari yun, uh, maraming kahulugan yun. Kasi tandaan nyo, yung holy water uh, pushes out what is negative, what is the devil.
Opo.
Ay, ang, ang holy water, batay sa kanyang pagkakagawa, exorcise water, exorcise salt, imimix mo, naging holy water.
Mhm.
Exorcism means pinapatang, pinapalayas mo anumang demonyo kung saan ka.
Opo.
Kaya, walang tatanggihan. Ang sinasabi na huwag niyo lagay sa bahay niyo.
Mm.
Kasi may altar ba kayo sagrado na nabasbasan?
Mm. Yung iba kasi, Father, parang mas gusto nila sa bahay na lang.
O,
Para ang sabi, parang kasama nila sa bahay nila yung yumao nilang mahal sa buhay kahit ito'y nasa urn daw po.
oo nga, maraming nagsasabi dyan. Yung iba nilagay sa jacket, yung kapraso lang na sa dibdib.
Mm. Opo. Opo, opo.
O, para sa akin yung pwede yan eh. Hindi naman yung, pero yung buong buo na nandun, eh, nawawala yung sacredness ulit.
Mm.
Yun ang sinasabi ng simbahan. Kaya lagyan mo lang sa isang sagradong bagay. Ngayon, kung yung bahay mo ay pina-konsagrar mo yan, eh di bakit hindi?
Mhm. So yun pala, mm, yun pala yung dapat gawin.
Ang, saka ang panapanahon kasi sa buhay, iba-iba eh.
Mhm. Oo.
Maaaring ikaw, nanay ka, eh yung mga apo mo, marirecognize pa kaya yun?
Mhm.
O, hindi man yan nakilala yun, hindi na, hindi, hindi, alangan naman nakita na, ano ba yan? O, baka tanggalin pa yun. Ay, ba, eh, libaw, nag-asawa, tapos pag, pangalawang uh, generation na, ano ba yung basurang yan? Tanggalin na yung laman yan.
Oo, baka maano pa, matapon.
O, o tapon. Ilagay natin alahas natin yan. Ganda-ganda niyan. Ay, sus, sorry.
Laka. <laughs> Oo. Pero y- paano yung iba, Father, naman na ang gusto, parang may mga last will, last will na parang isaboy niyo ako sa dagat, yung mga ganon.
Ha?
Yung aking abo.
Oo nga, yun, yun nga sinasabi ko. Kailangan pag sinabihan kayo, beforehand, sabihin nyo, tandaan nyo, tay o nay, o sino man, lolo, pagdating po ng last, uh, pagbabalik ni Kristo, ayun, yung church triumphant, yung pagbabalik si Kristo sa atin, yung lahat ng namatay, lahat ng, kasi may espiritu pa tayo, di ba?
Mm.
Lahat ng namatay, babalik ang katawan. Eh, paano naman kung lasog-lasog na yung pinagtatapon mo?
Nasa dagat na, nakain na ng isda.
<laughs> Baka, Sabi ko, bakit na mabuo?
<laughs>
O, eh, isusunog yung kapraso, di ba, naglagay ka ng locket, eh, di daliri mo lang doon, at di ba daliri mo, daliri mo lang ang kulang.
Mm. Opo.
O. So, ano ang, ang punto kasi, yun ang sinasabi ng simbahan, huwag niyong pagwasak-watakin yan.
Mm, mm.
Dahil at the end of the of the days, yung, yung sabi ko nga, yung, yung huling paghuhukom, yung pagbabalik ng Diyos, at lahat tayo, parang nating makikita ang lahat ng buong buhay natin parang sine. At doon makikita sa Oo!
Mhm. Ipe-play lahat dun mula nung pagkasilang mo, oo.
Oo, everlasting na kasi yun eh. Kaya hindi, hindi na limitado yung time.
Mhm, mhm.
Pag nanood ka ng sine, two, three hours, o tapos na. Pag series niya, kahit pa isang linggo mo panoorin niya. Pero tatapos din yan.
Mm.
Pero ito, walang, wala nang yung sense of time, tuloy, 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 tuloy yan.
Mm.
Ngayon, public ang ating mga katawan. Yun ang final kung tawagin.
Mm. Opo.
Makikita, mahuhulog kasama ni Satanas.
Hmm, mm. Father, may tanong tayo dito.
O, sige.
Paano naman daw po yung mga namatay sa sunog? Yung siyempre na ano po yung kanilang katawan, 'di ba? Sa, or sa aksidente.
Yun, yun ang lalo, eh, ito madalas ko sabihin eh, dalawang bagay yun nasagot ko dyan. Yung una, ako ha, sana kayo rin. Pag may masakit sa katawan mo, nagdudusa ka, umaangal ka sa Diyos. Physical ha, physical.
Mm.
Huwag kang, huwag, huwag ka mong isipin nagiging stress ka, tapos sinisisi mo lahat, pati Diyos, bakit ako nagdurusang ganito? No. Gawin mo isang sacrifice yun para ipanalangin ang mga makasalanan. Lalo't higit ang mga namatay na hindi nakapagbalik loob. Bigla eh.
Mm.
So, alis nakapagbalik, nakapagbalik loob siya, swerte. Eh, paano kung hindi? So, ngayon, una-una sagot ko yun, kaya papanalangin natin yon. Uh, ang kadugtong nun, supposing nasunog, hindi mo na alam kung saan yung katawan.
Opo.
Pero usually naman yan, may natitira eh.
Mhm. Kahit kakaunti.
Oh, oh, halimbawa, buto.
Mm.
O, di ba masusunog lahat yun? O, ito pa, ha, isang example. Pag meron kang porcelain teeth, abo, <laughs> hindi basta masusunog yun.
Ay, oo. Mhm.
Makita mo pa yun, di ba?
Mm, mm.
Ang bagay dyan. Kaya ito pinapagdasal din natin. Kaya yan, ano man yung kinamatayan, dapat basbasan man lang yun.
Mhm.
Lalo kung may namatay doon sa sunog. O, kung nandun yun, hindi, sa puro abo na yan eh.
Mm.
Parang hindi mo nakita. Kaya dapat yan, binabasbasan o tinitirikan man lang ng kandila muna.
Mm.
Hindi parang balswal, baliwala lang, hindi. Pero tama yun sila sa kanilang pag-aalaala na paano yan? Hindi mo na makikita yun.
Mm.
Oo. Ang, ang huling sagot ko dyan, in every rule, there is an exception.
Mhm. At ano po yung exemption?
Eh, ganyan. Eh, wala yun.
Yung sa ganyang aksidente, sunog.
O, hindi eh.
Oo.
O kaya lumubog yung plane.
Correct.
Wala nang nakita patay.
Ayun. Mhm. Kaya yung barko, lumubog, ano.
Oo, barko lumubog sa dagat. Wala na. So, puro patay.
Hindi na makita yung katawan. Mhm.
Mga pero yung nga, sinasabi ko, ang maling-mali lang sa buhay natin, lalo sa panahon ngayon, ha, nako, ako na magsalita, baka sabihin namumulitika pa ako.
Opo. <laughs> Opo.
<laughs>
Si-
Yung exception to the rule, ang nagiging rule, at yung rule naging exception, baliktad na.
Nagkabaliktad.
Oo, oh, ay huwag naman ganoon. Ay, yeah. Diba?
Mhm. Opo. Father, siguro po kung pwede niyo po ba kaming bigyan ng isang panalangin, lalo na po ngayong uh, nalalapit na po ang undas?
Okay, sige. Panginoong Diyos, alam namin na ikaw ang may akda ng lahat ng aming mga buhay at anumang saglit ay maaring mabawi. Sana'y patuloy naming mahalin ang aming kapwa sa ngalan mo at lalo ngayong pag-uundas ay maalala namin na lahat kami ay maaring maging santo. Sundin ka lang namin, talikdan ng kasalanan at magbalik loob sa iyo at higit sa lahat, magmahal sa aming kapwa at pagdasal namin ng mga namatay, aming kamag-anak, lalo't higit ang mga taong wala man lang nakakaalaala o namatay na hindi nakapagbalik, nakapagbalik loob sa iyo. Sa ngalan ni Kristo kaming Panginoon. Amen. Sumainyo, Panginoon, pagpalain ka makapangyarihan Diyos, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
At sumayin.
Amen.
Yan. Maraming salamat po, Father Francis Lucas, sa inyong oras at panahon at sa inyong panalangin. Mabuhay po kayo. God bless po, Father.
Okay, Angel.
May issue, may reaksyon, sali na sa diskusyon. Ang Say